Hindi na kita bibigyan ng dahilan para saktan pa ako at yung pamilya.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
ANALYN galit na galit at nilabanan na nga si Zoe dahil muntika na naman siyang sampalin nito. Ayon pa nga kay ANALYN, hinding hindi na ako papayag na sasaktan mo ako, Zoe, at kahit sino man sa pamilya ko. Alam ko ang katotohanan, lalong-lalo na ang sikreto mo dahil hindi tayo magkapatid. Anak ka ni Moira sa ibang lalaki. Ikaw ang totoong bastarda, hindi ako. Kasi nagpapanggap ka lang na mga tanyag. Sakim ka, Zoe. Nakikiapid ka sa pagmamahal ni tatay. Gayang-gaya ka nga sa Mami Moira mo na walang iniisip kundi ang kapangyarihan. Walang iniisip kundi siya lang dapat ang nakakalamang. Ngayon hinding-hindi na ako papayag na apak-apakan mo na lang kami at susunod-sunod kami sa'yo. Ngayon alam ko na na wala kang karapatan bilang tanyag dahil hindi kita kapatid at hinding-hindi ka anak ni Daddy RJ. Nang dahil nga sa sinabi ni ANALYN, napahinto nga itong si Zoe sa sana ngang pagsampal dito kay ANALYN. Dito nakita ni Zoe kung gaano galit ang mga mata ni ANALYN at meron naman siyang point at tama naman si ANALYN dahil nga wala siyang karapatan na saktan ito dahil hindi nga sila magkapatid at hindi siya anak ni Dr. RJ Tanyag. Gaya naman pag dumating itong si Dr. RJ Tanyag, sinabihan niya itong si Zoe na Zoe, wag mong saktan ang anak kong si ANALYN dahil wala kang karapatan, dahil hindi kita anak at wala akong anak na manluloko at kriminal. Doon ka sa tatay mo, hindi sa akin. Dito ay parang basang sisiw nga si Zoe dahil hindi niya alam kung ano yung gagawin niya pagharap niya sa at pagkarinig niya sa sinabi ni RJ Tanyag. Dito ay nasabi niya na lang na, Dad, hindi ko sinasadya. Pero itong si RJ, galit na galit na sinabihan si Zoe na wag na wag mo akong tatawaging daddy dahil hindi mo ako daddy at hindi kita anak. Si ANALYN lamang ang nag-iisa kong anak. Tandaan mo yan. Simula ngayon hinding hindi mo na ako matatawag na tatay dahil hindi kita anak. Manang-mana ka sa Mami Moira mo na napakasama ng ugali.
at mata pobre. Kaya dito naman ay parang natulala na lang itong si Zoe sa mga binitawang salita ni Zoe. Dagdag pa nga ni Dr. RJ Tanyag, napakatagal ng panahon na niloko mo ako. Napakatagal ng panahon na yung pagmamahal ko para kay Analyn ay ninakaw mo. Napaka-selfish mo, Zoe. Wala kang awa, wala kang pinipili. Mga manluloko nga kayo ng Mami Moira mo. Gaya na rin ng tatay mong si Carlos na mga manluloko at mga masasamang ugali. Kaya dito ay hindi na nga nakapagsalita pa itong si Zoe sa binitawang salita ni Dr. RJ Tanyag at hinila na nga ni RJ si Analyn para umalis. Dagdag pa nga ni RJ, huwag kang makiusap sa mga taong ganyan, Analyn, baka mahawa ka sa kasamaan nila at kasinungalingan nila. Magbabayad sila ng mahal at mabubulok sila sa kulungan sa ginawa nila sa atin. At sisiguraduhin kong hindi na sila makakalabas pa, ikaw Zoe. Kaya naman itong Zoe ay nagpahabol pa dito nga, Dad, mahal na mahal kita, ikaw yung tatay ko, ikaw yung itinuring kong tatay at wala nang iba. Pero masakit na salita ang ibinalik dito ni Dr. RJ Tanyag na hindi kita anak at kahit kailan hindi, hindi kita matatawag na anak dahil napakasama mo ng ugali mo. Hindi ko makakalimutan yung mga ginagawa mo sa anak kong si Analyn. Ngayon naintindihan ko na kung bakit gano'n na lang ang kagustuhan mo na mawala sa landas mo si Analyn at si Lynette. Simula noong maliit pa kayo at nagkakilala kayo dahil wala kang kapantay dito kay Analyn. Hindi, hindi mo mapapantayan yung pagmamahal ko kay Analyn. Lalong-lalo na hindi mo mapapantayan ang galing ni Analyn pagdating nga sa medisina. Kaya naman tandaan mo, Zoe, kahit anong gawin mo, hinding hindi mo na makukuha ang Apex at wala kang makukuha kahit singkong duling. Lahat ng nasa Apex, lahat ng kung anong sayo ay babawiin ko at ibibigay ko dito kay Analyn. Kaya tandaan mo, once na may mangyaring hindi maganda kay Analyn, walang ibang sisihin kundi kayo ng Mami Moira mo. Kaya huwag kang magkamali na saktan si Analyn at si Lynette kasi nga walang ibang sisihin kundi kayo lamang ng nanay mong si Moira. Kaya tandaan mo at wag na wag mong gagalawin ang mag-ina ko kung hindi, hindi ako mag-atubili na ipakulong kayong dalawa at hindi hindi na makakalabas kahit kailan.